Dahil ngayong araw nga ay may schedule tayo ng bakuna, so magbabakuna tayo ng hog cholera mga katropa pigs. So kung makikita nyo mga katropa pigs, ay ipiniprepare ko na yung ating mga needles para mamaya ay lalagyan na lang natin ng bakuna itong mga ito at isa-isa nating ituturok ito sa ating mga piglets. So mas madali po ang pagbabakuna pag ganito po ang ating gagawin. Una ay nilinis ko muna yung ating mga syringe at pati yung ating mga karayom ay in-sterilize na rin po natin mga katropa pigs at isa-isa na nating nilalagyan ng karayom yung ating mga syringe para mamaya ay lalagyan na lang natin ng bakuna. So bali 77 heads po yung ating babakunahan ng hog cholera, kaya 77 needles din po ang ating gagamitan at 77 na syringe. Matapos nga ako maglagay ng mga karayom dun sa ating syringe ay kinuha na natin yung ating bakuna dito sa ating ref. So kinuha ko yung dalawang hog cholera na 50 daw dahil 77 nga yung ating babakunahan ng mga piglets, may matitira tayong ilang bakuna. So dalawang 50 dose nga ang ating kinuha. So ang matitira mga katropa pigs ay sa mga inahing baboy naman natin ibibigay. So yung mga buntis natin, tayo ay nagbabakuna din ng hog cholera. Matapos na nga natin kuhanin yung ating bakuna sa ating ref, ay ang gagawin naman po natin ay yung ating culture na hog cholera ay hahaluin naman po natin dito sa sterile water niya. So kailangan po natin pagsamahin ang dalawang ito para po mapaghalo natin ang mga ito. So unang gagawin mo para naman mapaghalo mo nga ay kukuha ka muna ng sterile water dito sa kanyang lalagyan and then syempre ilalagay mo dun sa cultured na hog cholera. At patutunaw po yung cultured na hog cholera. So huhugutin mo uli yung cultured na hog cholera. So kaya ko tinanggal yung syringe, medyo pinasingaw ko yan mga katropa pigs dahil nagkakaroon ng bula. So yan, huhugutin mo uli yung cultured na hog cholera and then pag nakuha mo na nga siya ay ilalagay mo uli siya dun sa sterile water niya. So yung sterile water natin mga katropa pigs ay 100 ml. So ang dosage po natin sa mga piglets ay 2 ml. Pero may nabibili din po na hog cholera na 1 ml lang po yung pagbibigay nito. So iba-iba po, conforme po sa instruction na ibibigay ng company or nung product na nasa inyo mga katropa pig. So yan na nga mga katropa pigs at nahalo na nga nating maigi yung ating hog cholera. So it's time naman para sa ating distribution. Matapos nga natin paghaluin mga katropa pigs ay atin ang huhugutin isa-isa sa ating syringe at nilalagyan na nga natin ng 2 ml yung bawat syringe. So pag ganitong setup po mga katropa pigs, mas mapapabilis po yung ating pagbabakuna dahil turok na nga lang tayo ng turok pagdating natin sa kulungan. At syempre yung ating nilalagyan ng hog cholera dahil live nga ito ay nilagyan natin ng ice gel para mapanatili natin yung lamig ng bakuna at hindi mamatay ang mga ito. So 77 po ang ating hinugot dahil 77 piglets nga ang ating babakunahan. Matapos nga nating i-prepare mga katropa pigs ay pupunta na tayo ng kulungan para magbakuna ng hog cholera. Nandito na nga tayo sa nursery area at uumpisahan na nga nating magbakuna. So mga katropa pigs, ang ginagawa natin sa pagbabakuna ng baboy ay kinukulong natin ang mga ito gamit ang isang bakal na pahaba at magsasama-sama na po ang ating mga piglet. So mga katropa pigs, sa una lang po malilikot ang mga yan, pero pagtagal po ay magiging kalmado din po ang mga yan. So mas mabilis po na ang pagtuturok natin ay talaga pong nakakulong silang ganito kaysa po yung hahabulin natin isa-isa yung ating mga piglets. Dahil kung ilang beses natin tinurukan ang ating mga piglets or ilang ulo ang ating piglets ay ganun din ang ating paghuli sa kanila. So kung nakakulong po silang ganito, nakapirmi lang po sila, ay hindi po sila ganong mapapagod, pati na rin po yung magtuturok natin mga katropa pigs. Bawat isang kulungan nga pala ay inaabot lang kami ng 2 minutes sa pagbabakuna, unlike po kagaya dati na kami po ay talagang inaabot ng matagal bago po namin mabakunahan lahat ng piglets nung hindi pa po namin alam yung diskarte na ito. So habang tumatagal ay napapaalwan po natin yung trabaho natin mga katropa pigs. Sana po ay may natutunan kayo kung paano mapapaalwan yung pagbabakuna natin sa ating mga piglets. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!